Ayan guys, itutour ko kayo kung sa, nasaan ako. Napakaganda dito. Ito yung venue ng uh, aming kick-off dito sa Jeddah. Nasa tabing dagat. Napakaganda dito guys, napaka-relaxing. Pupunta tayo sa tabing dagat. Ang linis, talagang blue na blue yung tubig, yung dagat. Ayan. Napakaganda, napakalawak. Ano to eh, puro to mga hotel. Mga nandito sa tabi. Ito yung backside ng hotel kung saan ginaganap yung kick-off namin. Napakaganda. Tapos may mga upuan pa sa labas. Paggabi maganda dito siguro. Ayan. Yung mga taga Jeddah dyan, shout out kay Jenny twenty-four Idala, kay uh, Mercy Garcia Creation, kay Joy Palmero. Nandito na ako, pumunta na kayo dito. Katatapos lang namin mag-lunch. Ang daming pagkain, hindi ko na kaya. So ayan. Napakaganda, parang nasa Pilipinas lang ako. Ang lawak, di yung pala yung hanggang doon. Napakaganda. Parang ayoko nang bumalik sa ano, sa Albaha kung nasa saan ako naka-assign. <laughs> Ang ganda, ang ganda kasi dito sa Jeddah. Tapos kagabi lumabas din kami. Ang daming tao, parang ang ganda ng nightlife dito. Yung mga tao parang hindi natutulog. Napaka ano, napaka napakaganda ng ano dito ng uh, lugar. Napakaganda ng paligid.
Ayan. Bukas, bukas pa ang uwi ko. So mga siguro mga mga five o'clock or four o'clock matatapos na yung aming kick-off. Iba kasi yung venue ng kick-off namin at saka sa ano, doon sa tinuluyan naming hotel. Yan. Sana dito na lang ako na-assign. <laughs> So that is for today, guys. Maraming maraming salamat and mega shout out sa lahat. Thank you so much and God bless. Bye bye.